Mga pare ko, general information po tayo at dapat po alam po ito na lahat ng may motor na dekarburador. Alam niyo po ba na bawal na bawal po sa motor natin na dekarburador yung ma-stuck na matagal, lalo na po pag umabot po siya ng isang buwan. Dahil yung pag-stuck po natin sa kanya ay makakapag-develop po tong ating fuel ng sludge doon po sa tangke at dito sa karburador na siya po magpapabara ng ating mga fuel lines, at sa kalaunan po is mararamdaman natin na pupugak-pugak at hindi po maganda yung takbo nitong ating motor dahil na nangyayari po dyan is nagkakaroon na po ng lack of fuel or shortage ng fuel na papunta po dito sa ating internal combustion engine, at dyan na po tayo magkakaroon ng lean air fuel mixture. So wala po tayong kasalanan dito dahil nung araw po ay hindi po nangyayari ito, at ang may kasalanan po dito ay yung ating fuel, at higit po na may kasalanan dito ay yung gumagawa po ng ating fuel. Dahil po yan sa batas natin na dapat daw po ay meron 10% ethanol tong ating fuel, at yan nga po ang tinatawag nating E10. Dahil ito pong ethanol na 10% na nakahalo po sa ating fuel ay napakalakas po mag-absorb ng moisture sa hangin. So ina-absorb niya po yung mga moisture sa hangin na siya naman po nakakapag-develop ng tubig sa ating fuel. Para po tingnan natin kung ano po sinasabi natin is kumuha po tayo ng sample nitong ating gasolina. Ito po sample natin ng gasolina na mataas yung ethanol content, at kung mapapansin nyo ay malabo po siya dahil nag-accumulate na po dito yung moisture, at kalaunan is may ipon yan at magiging tubig po dito sa ilalim. Ito mga pare ko, yung anting ko po dito ay hindi lang po 10% yung kanyang ethanol, kundi more than po to, either 20 or 30. So depende po yan sa gumagawa ng fuel. So hindi naman po lahat ay nagiging ganito dahil meron din po ako dito na isang fuel na hindi naman po ganito. So ito mga pare ko, ang tingin ko po dito is ito po yung tunay na 10% ethanol yung kanyang content dahil halos wala pong mabibuild up po dapat na moisture sa paligid. Samantalang ito mga pare ko, kitang kita mo na oh. Kaya pag ganito po yung fuel na nakalagay sa inyong motor na 10% lang po yung ethanol content, ayan, matagal po ito makakapag-build up ng tubig. Pero pag ganito po ang nakalagay sa inyo na mataas po yung ethanol content, ayan, saglit na saglit lang po ay makakapag-build up po ito agad ng moisture at tubig. So ito po delikado. Ito wala pang isang buwan, ayan, tostado, yari po itong ating karburador at sigurado pong barado. Sa mga naka-FI naman po, huwag po masyado mag-alala dahil hindi po masyado epektado ang mga FI dahil naka-close po yung ating fuel system. Hindi po tulad ng mga karburador na tulad nito sa atin, ito po ay meron po itong vent. Ayan, oh, may hingahan po ito ng hangin. So dito po yan na pumapasok. Ayan, dito po yun. Oh.
So lumalabas po dyan yung hangin. Kaya yung pinaka-fuel po natin dito sa baso ay meron po siyang kasamang hangin. Ito na po, ipaliwanag na po natin kung paano nabubuo yung sludge formation dito sa ating tangke at dito sa ating karburador. Yung sludge kasi ay nabubuo yan dahil po sa dumi, langis, at microorganism. So yung microorganism po talaga yung bumubuo ng sludge, either bacteria or mga molds, mga dew, ayan mga pare ko. At alam na alam po natin yan. Sa CR po natin, sa mga kanal po natin, <laughs> ayan po, marami pong form ng sludge po dyan. At dahil po yan laging basa. So yung basa po na yan, yan po yung tirahan at pagkain ng microorganism. At yan nga po yung meron dito sa ating karburador, yung tubig na napo-form naman po ng mataas na ethanol. Yan po. Kaya para po hindi po mangyari yan ay lagi po natin gagamitin itong ating motor upang ma-replenish. Kumbaga mapalitan po yung fuel na naka-stock dito sa ating tangke at dito sa ating karburador upang hindi makapag-form ng sludge. Pero wag po kayong matakot o mag-alala pag nangyari po sa inyo yan, eh pwede naman po nating linisin yung inyong fuel lines at especially po itong ating karburador. Gamit po itong carburetor cleaner. So wag niyo na po pasin yung brand, hindi po tayo sponsor niyan at ito lang po yung nabili natin. So ito mga pare ko, wait lang po sa next video natin at ito po yung ating next i-upload. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po meron po kayo natutunan at nalaman upang hindi po magkaroon ng bara itong inyong karburador. So paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.